Ayan, malapit nang matapos ng bye-bye natin, Iska. Itatali ko na lang to para hindi siya lumipad. <laughs> Wow, Bebang! Ang laki-laki nito! Kasya tayo nila, Prencess! <laughs> Magiging masaya yung piknik natin, panigurado! Ito pala yung mga dala kong pagkain, mga biskwit, tsaka tong lace, para hindi tayo magutom. Ako din, may pagkain ako sa rep. Saglit lang, Iska, bababa ako, kukunin ko lang. Dahan-dahan ka sa pagbaba ng hagdan, Bebang, ha, para hindi ka mahulog. Okay! Ah! Uy, Bebang, ano nangyari sa'yo? Iska, tulungan mo ko. Nadulas ako. Kumapit ka lang, Bebang. Hingi ako ng tulong. Tulong! Si Bebang, mahulog na sa hagdan! Ano kayang nangyari doon? Iska, mabibitawan ko na yung kapit ko. Bilis! Si Bebang, mahulog sa hagdan! Boyong, tulungan mo si Bebang. Tignan mo, oh, mahulog na siya. Sige, tutulungan ko siya. Mahulog na ako! Ah! Ako bahala sa'yo, Bebang! Sasaluhin kita! Ah! Boyong, niligtas mo ko. Ang bait mo naman. Siyempre, kawawa ka naman kung mahulog ka sa lupa, mababalian ka pa. Ang sweet naman ni Boyong, sinalo si Bebang. Ay! <laughs> Bumaba ka na nga, Bebang. Ang bigat-bigat mo. Salamat, Boyong, ah. Niligtas mo ko. Wala yun. Aalis na nga ako. Huwag ka nang umalis. Gusto mo ba maglaro tayo? Magpipiknik kami dun sa may taas, oh. Magbabahay-bahayan kami. Magpipiknik kayo? So ibig sabihin, marami kayong pagkain. Madami kami pagkain dito, Boyong. Kaya sumali ka na. Sige, gusto ko yan. Saglit lang, kukunin ko lang yung merienda dun sa rep namin para marami tayong pagkain. <laughs> Mauna na akong umakyat sa taas, ha? Wow! Ang ganda pala dito sa taas! May bahay-bahayan! Sabi ko sa'yo eh, magugustuhan mo dito eh. Ang ganda pala dito sa bahay nila, Bebang. Ang taas-taas! Boyong, Iska, abutin niyo itong merienda natin. Hindi ko siya maiakyat eh. Akin na, Bebang, iabot mo na. Ah! Ah, ang sarap nito! May ice cream pa! <laughs> Bebang, pwede ko na ba itong kainin ice cream? Takam na takam na kasi ako eh. Aantayin pa natin si Prencess. Pagparating na yun, kawawa naman siya kapag hindi siya nakakain ng ice cream. Ang tagal naman ni Prencess. Kanina pa natin siya inaantay eh. Lagi na lang siyang late. Mauna na tayong magmerienda. Mamaya na si Prencess. Sige na nga, kumain na nga tayo. Gutom na rin ako eh. <laughs> <laughs> Ayos! Kakainin ko na tong ice cream. Mukhang masarap. <laughs> Wow! Ang sarap nga! Boyong, pahingi ako niyan! O, ito iska! Kuha ka lang ng konti, ah! Ang sarap! Ang lamig!
Meanwhile.
Ay! Nandun na si Iska at si Bebang sa taas! May baybayan na sila! Punta na nga ako dun! Kaso, may bago na silang kalaro! Si Boyong! Ang saya-saya magpiknik dito sa taas! Kahit wala si Prencess! <laughs> Hayaan nyo na si Prencess! Ako na yung bago niyong kaibigan! Di ba nga, niligtas nga kita, Bebang! <laughs> Sige! Kaibigan ka na namin, Boyong! <laughs> Yahoo! Ako na yung bago nilang kaibigan! Hindi na si Prencess! Ako na yung kakain nito lahat! <laughs> Ang dami! Ano ba yan? Ayaw na akong kalaro ni Bebang tsaka ni Iska. Pinagpalit na nila ako kay Boyong Butiki. Wala na akong kaibigan. Hindi nila ako tinira ng ice cream. <laughs> Wala pa rin si Prencess. Nasaan na kaya yun? Maubos na tong ice cream na tinira sa kanya. Hindi niya pa ito matitikman. Naku, panigurado. Magtatampo na naman yun. Gustong gusto pa naman nun ng ice cream. Boyong, Iska, maglaro tayo ng baybahayan. Kunyari, kayong nanay tatay ko. Tapos, ako naman yung anak nyo. <laughs> Hala, ako yung nanay Bebang. Hindi pwede, no? Sige na, Iska. Pumayag ka na. Laro lang naman eh. Dapat kasi ikaw na lang eh. Mas bagay nga sa yung nanay eh. Di ba? Mas matanda ka sa akin. Sige na nga. Ikaw, Boyong, papayag ka ba? Okay lang sa akin. Ako yung tatay. Basta, akin lahat ng mga pagkain dito, ha? Huwag mo naman ubusin yan lahat, Boyong. Titiran pa natin si Prencess. Hindi na darating yung si Prencess. Baka tulog na yun. Hindi na yun sasali sa laro. Ikaw talaga, Boyong. Kontrabida ka. Ayaw mo akong isali. Game na! Magsimula na tayo ng baybayan! Sige, kunyari naalagaan ko yung mga halaman ko. Tay, tay! Ano yun, anak kong Bebang? May kailangan ka ba? Nauuhaw po ako. Gusto ko pong uminom. Naku, wala tayong tubig eh. Naubos na. Gusto ko na po talaga ng tubig. Nauuhaw na ako. O Boyong, wala tayong tubig. Magigib ko sa baba para makainom yung anak natin. Ayoko no. Kumakain pa ako dito. Hala, si Boyong nagrereklamo. Ang tamad-tamad. 'Di ba? Ikaw nga yung tatay. Dapat masipag ka. Sige na nga, magigib na ako sa baba.
Yay! Magigib na si tatay ng tubig! <laughs> O bebang anak, habang inantay mo si tatay Boyong mo, kuhanin mo muna yung mga sinampay ko. Baka makalimutan. Opo, Nay! <laughs> Ayan, tuyo na yung mga sinampay ni nanay. <laughs> Ano ba yan? Inutusan pa ako ni Bebang tsaka ni Iska. Kumakain pa nga ako eh. Ayun si Boyong! Bumababa sa hagdan! May gagawin ako sa kanya! <laughs> Lagot na ngayon sa akin, Boyong. Ayaw niyo ako isali sa laro niyo, ha? Ahas, takutin mo si Boyong!
Oh no!
Ah! May ahas sa hagdan! Ang laki! Takbo! Ano yun? Ano nangyari kay Boyong? Bebang, tignan natin siya! Tatay Boyong! Wala na siya! Hindi ko na siya makita! Iska, tignan mo ho! Pati yung hagdan nawawala!
What?
Hala! Sino kaya kumuha? <laughs> Dahil hindi niyo ako sinali sa laro niyo, kukunin ko tong hagdan para hindi na kayo makababa, Bebang Iska!
Oh no!
<laughs> Paano na yan, Iska? Wala na yung hagdan natin. Hindi tayo makakababa. Siguro si Boyong lang kumuha ng hagdan natin. Niloloko na naman tayo. Akala nyo, si Boyong Butiki kumuha ng hagdan nyo, no? Nagkakamali kayo. Ako kaya, eto ho. <laughs> Hala! Si Prencess pala kumuha ng hagdan! Prencess, ibalik mo sa amin yan! Kailangan namin yan! Be, ayoko no, kasi hindi nyo ako sinali sa baybayan nyo. Tapos, hindi nyo pa ako binigyan ng ice cream. Ha?